May kumuha sa Panginoon mula sa libingan at hindi namin alam kung saan nila siya inilagay. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ayon kay San Juan, chapter 20, 1-9. Ngayon, pagkatapos ng araw ng pahinga, habang madilim pa, maagang pumunta sa libingan si Maria Magdalena. Nang makita niyang tanggal ang bato mula sa libingan, patakbo siyang pumunta kay Simon Pedro at sa isa pang alagad na mahal ni Jesus. Sinabi niya sa kanila, "May kumuha sa Panginoon mula sa libingan at hindi namin alam kung saan nila siya inilagay." Kaya lumabas si Pedro at ang isa pang alagad at pumunta sa libingan. Sabay tumakbo ang dalawa, ngunit mas mabilis tumakbo kay Pedro ang isa pang alagad at unang nakarating sa libingan. Pagkayuko niya'y nakita niyang nakalatag ang mga telang linen, pero hindi siya pumasok. Dumating namang kasunod niya si Simon Pedro at pumasok sa libingan. Napansin niya ang mga telang linen na nakalatag at ang panyo namang nakatalukbong sa ulo niya ay di kasama sa mga telang linen na nakalatag, kundi hiwalay na nakabilot sa mismong lugar nito. Pumasok noon ang isa pang alagad, ang unang nakarating sa libingan, at nakita niya na siya'y naniwala, sapagkat hindi pa nila alam ang kasulatan na kailangan siyang magbangon mula sa mga patay. Ang Ebanghelyo ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Kung mapapansin natin at pagninilayan ang nakaraang Kwaresma, Napakaraming mga aktibidad ang ginawa ng simbahan katulad ng Istasyon ng Krus, Recollection tungkol sa Lent, Station of the Cross, mga prosesyon, mga debosyon at mga sakripisyo tulad ng pagmumuryon at pagpapako sa krus. At ang iba pa ay mga iba't ibang aktibidad ng sakripisyo. Kung titingnan natin at pagninilayan ang Kwaresma, ang linggo ng Pasko ng muling pagkabuhay ng Panginoon, ang rurok ng pananampalataya ng Kristiyano. Ito sa aking pagninilay, ang Pasko ng pagkabuhay, ang kapistahan ng lahat ng kapistahan. Ito ang rurok ng ating pananampalatayang Kristiyano. Kung titingnan nga natin ang teolohiya nito at mananatili lang tayo sa krus, kung doon nag-stop ang ating paniniwala sa pagpapakahirap at pagkamatay ni Kristo at wala ng resurrection, papaano na ang ating pananampalataya? Kaya ang muling pagkabuhay ni Kristo ay walang kabuluhan ang pinanampalatayanan at lahat ng ating pagdiriwang kung naandun lang tayo sa krus. Ngunit ito ang pinakamahalagang yugto ng ating buhay, ang pagkabuhay ng ating Panginoon. Ito ang rurok ng ating pinaniniwalaan sa buhay na tayo sa kahuli-hulihan ng ating buhay ay magkakaroon din ng buhay kasama si Kristo. Kaya kung titingnan natin ang panahon ng Kwaresma, ito ay inilaan special na panalangin, prayer and reflection. Kaya napakaraming mga pagbasa at series ng mga gawain sa simbahan ang tungkol sa pagpapahalaga sa panalangin at pagninilay.
Ikalawa, ang pagpapahalaga sa charity at almsgiving. Kasi nga, kung ating pananampalataya ay mananatili lamang sa pagninilay o pagdarasal, walang reflection at walang pagtulong sa kapwa, walang silbi ang ating pananampalataya. Kaya napakahalaga ang habag at awa sa iba, na ang ating pagmamahal sa ating Panginoong Diyos ay naipapakita natin sa pagtulong sa kapwa. Ramdam ko ito dahil sa gitna ng kahirapan, humihingi tayo ng tulong, ngunit nakakaramdam tayo ng disappointment at nakakaramdam din tayo ng tulong mula sa iba dahil napapakinggan nila ang ating kalagayan. Ito ang pagpapahalaga sa sinodo, ang makinig sa ating kapwa. Ang pagpapahalaga din sa Kwaresma ay pagpapatawad at paghingi ng proteksyon sa Diyos, repentance at forgiveness. Ikalawa, ang pagkabuhay ang rurok ng pananampalataya. Ang paghihirap ng mga Kristiyano ay napakahalaga sa pamamagitan ng paniniwala na ang relasyon natin sa Diyos ay napakahalaga. Nakikiisa tayo sa paghihirap ni Jesus na dumanas ng martyrdom, kabayanihan at pagtitiis. Ang ating mga paghihirap ay maliit lamang sa paghihirap ng ating Diyos. Kaya ang isang call to action dito ay pakikiisa natin sa paghihirap ng Diyos. Ikatatlo, ang karanasan ng pagkabuhay ang modelo ng pag-asa na hindi natatapos sa hirap, kundi ito ay nagbibigay sa atin ng isang modelo ng pag-asa. Yan nga sinasabi ni Pope Francis ngayon, na ngayon year ng 2025, ang panahon ng Jubileo ng pag-asa. Umaasa tayo sa hinaharap nating hirap ay merong kaligtasan at merong kaginhawahang matatamo tayo kasama ang Diyos. Kaya panatilihin natin ang tuloy-tuloy na pagdarasal at pagninilay sa ating buhay. Kung ano ang ating ginawa ay ganon din ang ginawa natin sa ating kapwa. Kaya ang napakahalaga, sa buhay natin ang pananampalataya at sa gawa, dahil ito ang nagbibigay ng pag-asa sa atin, at ang Pasko ng pagkabuhay ay isang direksyon ng ating buhay upang maging mabuting tao tayo sa mundong ito at naghahangad tayo ng kaligayahan kasama ang Diyos. So maligayang Pasko po ng pagkabuhay sa ating lahat at sana patuloy tayong magnilay at magdasal.